Napakabait na aso. Masunurin. Dahil nakita na naman ng ate niya na kumakain. Oh, napakabait oh. Nag-aabang ng biyaya. Ayaw pa istorbo. <laughs> Ayan, nangati dahil sa hipon. Sige pa. Kain ka pa ng hipon. Oh, tingnan mo. Nag-aabang. Kaso, walang ibinibigay. Ano?
Mangangalabit pa yan mamaya.
Hingi ka na, hingi ka na. Hingi ka.
Up ka daw, silipin mo daw yung pagkain ni Ate Bili. Up ka daw doon ako.
Oh, uy, wala. Epic fail. <laughs> Kabait naman, oh. Kabait ng bebe ko. Oh, sino ba hindi matu? Oh.
Ayun na.
Ayun na, kumakalabit. Pengi naman daw, pengi. Pengi naman. Nagugutom na ako. Mabait naman ako. Oh, ang gwapo talaga, oh. Tindigan pa lang, oh. Bebe. Ino. Uy, ang bait. Para lang mabigyan ng pagkain ng unggoy, oh. Oh. Very good talaga tong asong to. Pogi. Ino! Ino! Ayaw ko pansinin. Ino! Ay!
Ay, pagkain ba ah?